Hello everyone! Welcome back to my vlog. Today's vlog po is magluluto kami ng suman. At gagawa tayo ng turon.
Saan ko ito ilalagay?
So, yan lang muna and balik tayo later.
Tatlo sa 520 yan.
Ayan yung binili natin guys. So, ayan guys, sobrang haggard. Nandito tayo ngayon sa... Ang init. Ang init po. Grabe ang init. Antay ko yung kapatid ko, bumili siya ng wrapper para sa ating turon mamaya. Oh my goodness. Hello everyone! Welcome back to my vlog. Today's vlog po is magluluto kami ng suman. At suman ulit. At ito guys, ito ang maganda.
Wala
Gagawa tayo ng turon.
Saan ko ito ilalagay?
So, yan lang muna and balik tayo later.
Later.
Tita, palit tayo cellphone.
Hi guys, ayan, magpipiga tayo, magkukudkod at magkukudkod pala. So dito tayo.
Piga muna bago kudkod.
Yan. Dito tayo kay meron kaming ano dito, dito banda. Ay, ganyan. Asan ba to? Ganito paggawa guys ha, pagkudkod, ganyan. Kudkod, piga. Kudkod, <laughs> piga. <laughs> Ayan guys, oh.
Tingin na tubig eh.
Okay.
Ito yung tasang
Masarap to kay may kasamang ano, skin.
Dali. Para may ano ka.
Teka lang ha. Wait a minute. Kaping mainit. Hi! So ayan guys, ganyan ang oh.
Kasi 1.5 pinabili sa iyo eh.
So wag niyo isali ito.
Ganyan ang paggawa ng suman.
Tanggalin mo yung cellphone mo dyan. Dalawa hawak ko.
Ah, hindi ko makuha.
Wait lang minute.
Wait lang, minute daw. Alam ko man, malaki-laki sahod. Para may pang ano ako. Bili na akong Tresemme. Effective ba yan, Tita Lynn? Pag dry yung buhok mo?
Ali.
Hey!
So, ayan na guys.
Keratin repair.
Tapos na natin napiga na to. Tapos na nakuskus na piga.
Ano nga?
Kaya yung kailangan naman nating plantsahin. Kailangan natin tong tanggalin ang mga, ano guys, yung mga tawag na buo-buo.
Gusot, guys.
Nanghugas big kamot, oy. <laughs> Nakahugas nagkamay.
Yeah. Don't you worry, guys.
So, tara, see you later.
Gugas mi kamot.
Nagbigay ang Bridgeton, Bridgeton, Bridge, Bridge.
Dito hindi. Dapat kinukuha mo na yung mga ano,
Ano?
Hey, preparing.
mga itim-itim.
Ano itong wala?
Say hi. Look, nagpaganda pa siya.
Ayan, yung vlog ni mo. Ay, huwag mo paano pa ganyan landscape yan.
Yeah. Hoy, say hi! Beta Pea! Pea!
Betty Lapia! Betty! Sana si Nicolas!
Ano yun?
Betty Lapia!
Sige.
Guys, ayan ang ating pa.
Ang dami naman yan.
Shit, okay na? Okay na yan? Half kilo?
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Kulang, no? 6 kilos yan. Mahigit.
Tama na ito.
Tama na?
Matamis. Hindi pa naman ako naganap sa tamis.
Baka sobrang tamis. Pwede mo naman lagyan ng ano eh.
Hindi pa naman ako nagtatamis.
Yung iba nga, ginalagyan nila ng gatas. Condense pa.
Ay, wag.
Pero guys, malinis lang yung kamay namin guys ha.
Malata. Ay, guys, naghuga.
Pero hindi naman to for sale. For eating lang to.
Ang dami, titingnan mo, dadagdagan mo pa.
Oo! Ang dami pala ng 6.
Ambisyosa ka rin, oh.
About 6 kilos. Eh, gawin ko pa sana ng 10 kilos. <laughs> 6 and a half, di ba?
Sabi pa nga, pabili pa ulit tayo.
6 kilos and a half itong aming babalutin, guys. Tapos yung aming palaman, eh, <laughs> wala pang <laughs> isang guhit.
Ang balot, guys, ay ano pa, guys.
Sige na. Off mo muna. Ay.
Isag-asa ka.
Lagyan mo pa ng ano.
Gata pa?
Hindi, ito ng ano.
Sukal?
Sugar. Ito yung
Gata nga yung kulang eh.
Mamaya na lang pagbalot. Ilagay na lahat yan.
ano namin guys. So,
Ilagay lahat yan.
siyempre.
Ano, te?
Tita, kulang yung gata.
Ito lang ba?
Tingnan mo, na-cover ba lahat? Parang taas. Parang taas lang yung nalagyan.
Ang bango.
Guys, galing pang ano yung ano nyo, guys. Dapat, tita, yung bukayo, hinalo mo na dyan. Hindi yung kung kailan babalutin. No, naka-lipstick pa siya. Chesera ka talaga.
Suggestion.
Dapat, tita, nga yung bukayo, hinalo mo na dyan. Para hindi na.
Up, up, up. Ano itsura nito?
Maliit.
Tigas pa. Ito ang tama lang yung pang ano. Pero ito pang, ito mas okay, Sir Jacob.
Gitna, di ba?
Oo, siyempre.
Malay ko ba kung gusto mo buo?
Sige, bahala kayo dyan.
Naiwan pa yung
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
gawa tayo ng turon for merienda habang
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Guys, ganito ang paggawa ng
Si Jacob na doon. Bastos na.
ganito yung nakita ko doon sa ano, doon yung nagtitinda doon sa ano, palengke.
Ah, kaya pala ginaya niya. <laughs> Dagdagan pa ba yung saging, te? Or tama na yan?
Oo.
Ano? Mag-ano ako.
Your own silence. No one to listen. Listen, listen.
Tita, wala na akong pabango. Mabango yung sa binibilhan ko ng pabango.
Saan ka bumili yan?
Sa piece.
Shopee? <laughs> Magkano?
Mga ihi ng Chinese yan eh. Mga pabango.
100, 250, tapos 150.
Ano, oil base?
Ihi ng ano yan. Ihi ng mga chikwa yan. Yung chikwa na ano, walang tuli.
Tangira ko ng sugar din. Murag kulang man din. Daw.
Pag,
Instead na lagyan siya ng asukal, ano lang butang nila.
Hindi na.
Dumami.
Kasi di ba yung ating wrapper, hindi naman yan siya malasa.
oo.
Saka ang saging natin, hindi pa siya masyadong hinog. Kaya kailangan natin siya lagyan ng...
Ano to, te? May,
Wala, may kulangot.
<laughs> ano te? Ah, ano?
Asukal na ba? Tapos na ate girl ko na siya asukal.
Okay na? Pwede na? Init na?
Huga.
Harapan?
<laughs> Ay, asan yung... <laughs> Init na daw, te.
Ariyan, balutin mo kaya yung ano?
Alam ko lang na ko palang gamit, di ko na lang dinala. Ano talaga kayo ah. Gamit linis lang kayo ah. Ano ba? Baliw.
<laughs>
Wala na, lumipad na ang kawali.
Ano?
Ano ang gamiton? Kawali?
Ay, so. Nagkanag-asukal. Cute. Tagpila pa na yung saging, te. Cute man eh. <laughs> Ang liliit.
150 isa.
Ha?
150 isa.
150?
Palit sibuyas lugar ta oy. Magsige pagbala sa balay ay.
Gani, ingon nga siya, tihatiin daw.
Nakauwi pa to?
<laughs> Bigay lang daw sa kanya yan eh.
Guys, tapos na ang ating suman. Ayan, oh. Ayan, ang dami-dami. Mamaya pakita ko sa'yo pag maluto na ha. So, yan lang muna update. Medyo madilim yung ating video dahil mahina po yung aming ilaw. Ayan, oh.
Madilim na po. Hindi lang po ilaw.
Ayan.
Talaga pong inabot na kami ng kadiliman.
Ayan na. Tapos, dito natin siya ilalagay. Ilalagay natin siya dito. Tapos, ayan.
Kanina pa po kami.
Luluto namin siya sa charcoal ba?
Kala po namin hanggang bukas pa po kami. Charcoal po.
Let's go! At hindi ko pala nakipakita sa inyo guys. At meron din tayong turon. Ayan. Ewan ko kung gugutomin pa ba itong mga to.
Luto na ating suman, guys. Good morning. Ito na yung ating suman. Kain tayo. Wait lang.